Magandang umaga po sa inyo mga amigo. Kumusta po ang bawat isa? So ayan po, may ginagawa po ako dito na mga presyo para po sa tindahan ni Tia Celsa. Kasi kadalasan naman dito eh ano sinusulat lang para mas maganda-gandang tingnan. Ayan, ganyan ang gawin natin. So ayan mga amigo, ah, babalik ako po kay mamaya. At papunta na po ako kay Tia Selsa. No problema, no, no hoy no hay vale No hay vale no. Sí, mañana sí ¿Puede así? Sí, no. escribe así, yo te voy a decir cuando vas a venir No, no hay vale, después mañana puede <laughs> hoy, hoy no hay vale, mañana sí Cuando mañana llega, papel dice Hoy no hay vale, mañana sí Cuando ah, sí, sí. mañana llega, papel dice así todo el día Ah, sí, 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 vale, vale, yo entiendo Vale, vale, <laughs> vale Aya sabi ni Tia Celsa, no, ay valid daw, manya na pwede. Kaya pag umutang, um, bukas, pagbalik, sabi, ibig sabi nito, bawal bumali. Bawal umutang, manya na pwede. So, pag bukas pumunta, ganyan na naman, bawal. <laughs> Ewan ko, hindi ko alam kung tama yung ano ko eh, yung Espanyol um, uh, ko, uh, yung, salita, hindi ko alam. Pero chinay dito, yan, ganyan spelling eh, there is no value tomorrow, may. <laughs> ay, wala na, basta naintindihan, okay na yan. So ayan, balik ako po kay mama mga, mga amigo. Palis pa po ako. Mainit na tanghali po sa inyo mga amigo. Buenas tardes! Sini yung umuot? Buenas tardes! Buenas tardes! Hi! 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 amigo. Ayun, pwede po tayo sa tiyan. ha! oh, mamuda. Ha! Ah! Nandito po tayo, mga amigo, sa tindahan ng TSS. Uh, ayan. Dala ko po ito, mga amigo. Oh. Siya, babe! Yo surpresa! Surpresa! Ayan. Tayong, uh, surpresa! Ayan. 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 So, meron po tayo dito mga number. Doon tehera. Tehera is gunting. Ayan. Pwede, ah... Uh... Tiyo, mira, oh. Mira. Nakalagay dito, no high bale, manana pwede. Chamame. Si. Kalagay ko saan dito, love chamame. Sabi so, sabihin po nito ay bawal umutang, bukas pwede. Ayan, oh. di ba? Nakakatuwa. O, oh, chamame. So, ayun pa mga amigo, uh, ah, si po ang tumataoin dito at saka si Kia ah, Sesa sa kanilang ah, maliit na sari-sari store. So, napansin ko nung yung mga nakalagay na ito, not good. So, sabi ko kay Tia Mame, kaya, kaya nag-print out ako ng mga ganito para ilagay. Ayan, naglagay ako dito. Ayan. O, lagay niyan ganito. Il para, ito kaya na Ito kaya na Aros. Aros! Ah, may bibili ng rice. Tsaba, may may Mama, bibili. Uh -huh. Mama, ayan, may ayan, Mama, diyan, kumpra ko. Ayan, eh. Ito na taga. Mama. Ng... May bibili talaga siya. Bumibili bibili ng uh, aros. Kaya ito? Kaya ito? Para? Ah, Elvis. Uh Oo, -huh. oh, nakita na rin si Elvis. See. Ayan, no? Nagpabili daw yeah. si Elvis. Kaya ito, mga suki. Kaya ito, baby, sorry. Kaya ito, Ayan, may bumili na uh, rice. Kanto, kuwan pa ito Ah, kinyentos. Natutuwa ako, di ba? O, oh, di ba? May bumili na kila sa Elsa. Oh. Mm. eh, kinyentos? 500? 500 de arroz? Kinyentos de arroz. Ah, baso? Qu ah, sien-sien. Ah, donde baso? Gero ber? Mm. Ayan. Ayan. Sen, isa, solo esto. Oh, 10 piso po mga amigo ang uh, isang takal na rice dito. Mabenta ang uh, rice talaga. Kasi ngayon ang binibili lang nila rice ka 550 50-50 pesos po mga amigo. Tama mi oh. Kaya sabi ko kay Chia Mami mga amigo na kaya pala ako pag nagpapamigay kami ng mga rice dito eh talagang gusto gusto ng mga kapitbahay niya. Kasi ang mga kapitbahay niya ay bibili lang ng mga takal-takal na rice. Ayan so, siyempre, sabi ni sabi ko kay Chamame May, ililista niya lahat ng mga bumili ngayong araw. O Chamame, no, tu, entiende, no, no, no ay vale. Mañana pwede. pero esta esta bien Pwede? Si, pwede. Cuando tu pana na si patuloy pero. Asi. Eh Chamame, buhaw ko, buhaw na ko, buhaw na siya ko, buhaw Mañana no llega. <laughs> <laughs> Significa no hay Ah, uh, oh, sabi sabi, ingat, sabi niya, Chema, <laughs> si Chema may turo sa akin ito. Sabi niya, no ay vale, mañana pwede. So, Ah, uh, bawal umutang bukas pwede. So pagbalik, sabi niya ako may umutang daw na Castel, sasabihin na uh, walang bale bukas meron. O so, ganun po. Kaya lalagyan namin to. Chama may mas mejor poner, no? En la puerta. En la puerta, si, Pone aquí la puerta, pone ahí. O vamos a poner, chama oh. Hmm. Yo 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 pues yo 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 acero mucho cuatro. Uno aki. Asi. Aha. So. Oh. Mispa aki. Oh, mas mehor aki. Aki. Hmm. Pone aki. Ano lang yan, okay lang scotch tape, hindi na masisira yan, ano yan. Hmm. Mm. Yan ba kasi. O, ha? Yes, pa yan, kaki. Ito kaki. O, ha? O, ha? So mas maganda kasi yung may ganyan May nakalagay ng thumbtacks para mapapalitan yung ano Kesa isusulat ang pangit O oh. sinulat pa naman yung kiesel sa rito Ayan mas maganda tingnan pag ganyan diba oh. Asi. Asi Mas mejor no Asi mm -hmm. oh. Diba? Uh, mas mejor, no? No ay 50. Cuando no hay 50, solo poner el chamamé que, que, que Ayaki. aquí. Sabi ko, ilagay nyo yung chamamé kung yung mga presyo meron dito. So, ayun na naman po ang mga makukulit na bata. Ken, kere, karamelo! <laughs> no! No pwede. Tumama tu Tumama yung pagar o pagar. Ken, kere, dinero? No! Do Doon dinero? No! <laughs> ah, sino ka kay pera? Kay tu kena dinero? Ba nan bu dinero ram nena? Ni mo ka ten. Ah, yung nanay do nya meros. Sa you nan know. ten eh. Ayan, mayonesa mil oh. ah, ma abla. Abla, Mayonesa meal. Mayonesa meal. Ah, maabla. mayonesa 1000. okay. Esta misma? Mil? Mil, ah, uh, don mas mil? Aceite? Ah, oh. aki. O. Aceite! Esto mil. oh. preguacelo. Oh. Oh. Habla. Preguacelo, 1,000! Preguacelo, 1,000! ang preguacelo. Ayan. O. Oh. Galing. Oh. Asi misma, sabihin? Oh. Después, 800 okay. ay? 700, 700 esto. O oh, Ah, pag 1,000 pa mga amigo, ibig sabihin mo, 100 pesos po yan sa atin. Pag 700 po, ibig sabihin po ay, ay uh, 700 po ay 70 pesos. Oh. Ang sardinas po, ang um, benta nito siya may 400. 400 o 40 pesos po. Magkano po ba ang sardinas sa Pilipinas? Pero ito, uh, Spanish style sardines naman po ito mga amigo. 700. Mas mura yung ano, yung uh, benta ni Chamamé Kumpara po sa merkado mga amigo Kasi ha, uh, sa wholesaler kami bumili mga amigo Kaya Sa totoo lang, mas mura pang bumili sa Abaceria Di Ta -ta mo tatanungin si Chamamé Chamamé no? Mucho ganyan no, no comprar na merkado Solo Abaceria Si o no? Mm, si Si Si. Dami So ayun po mga amigo, meron na po mga nakalagay na presyo Ang uh, bawat uh, produkto ni Tiya Sesa ano po ba masasabi niya mga amigo di ba Ang ganda ganda tingnan ng uh, tindahan ni Tiya Sesa oh Nakakatuwa po Nakakatuwa ang uh, paninda ni Tiya Sesa oh Ayan So ang unang rules ay uh, bawal po ang uh, bumale bawal pong umutang dito kay Tiya Selsa no No pwede bali. leh Nil ni si no No pwede bali. Ayun po ang unang rule, sabi niya Chema bawal umutang. Kahit yun po, yun po ang sinabi niya sa akin at yung sinabi ko kay Chema May. Sabi ko, kahit anong mangyari, huwag kang magpapautang. Alam niyo na isang araw ito yung kinakain ko. Yung sardinas na ito na may sili, sobrang sarap. Hindi siya malansa, mga amigo. Hindi siya malansa kahit na i-microwave nyo lang siya. Masarap na siya. Pero ito, medyo malansa siya. Kasi walang sili. Tama si Beljun. Ayan. Yung alam niyo yung uh, mga amigo, yung tomato sauce nila dito. Ay, tomato yung tomato paste dito. Napakaganda pagka iniluto mo, pag isinama nyo sa pagka, uh, nagluto kayo ng mga meso, meso, mesos, alam nyo, uh, maglagay lang kayo ng kamatis tsaka ito. Kahit na hindi na kayo maglagay ng tomato sauce, okay na itong tomato paste ito. Okay, kahit na isang buong manok pa siya, ganyan. So, ayun pa mga amigo, may mga presyo na ang lahat ng items si Tia Celsa. Ayan, yung matita nila, one, two na. Después esto 50. 50 pero solo uno ha. uno. Mm. dapat may mga ano pala dito lagayan. Después esto. 50. ano 800 no price. Okay. Mm. Oh. Después bino. D'nde bino? Mhm. Mm Pati ba kaya tong gawan to? Ayun, tipon ko niya. Oh. Dino sa di tasi. Mm. Después esto. Ke mas? Ah, 700 de, dami 700. 700 de esto pulgate. Mm. Ayun, pulgate. 70 pesos ang isang pulgate. Yung maliit lang yun, ha? Uh -huh. Asi. Ah, Después, makaron. Ayan. Hmm. Ayan. Wala kasing 250. Ginawa na siya mami. Pinagtabi niya yung 2 at saka yung 50. <laughs> Matalino rin. Sabi so, ko, wala ka ako tiyama me. O, oh, ginawa niya, pinuto. Di ba? Telehente <laughs> tiyama me. Atalino eh. Tiyama oh. me, esto dia. Uh, laman niya ni Hasta la tarde. O sa oi, uh, ay gente uh, uh, quiere hacer vale. Sí, quiere vale, pero no hay vale. Sí, mucha gente quiere coger cosas en la basería, pero no quiere pagar. So ayun pa mga amigo, sabi po ni Tia maghapon daw po ang dami nagpupunta mm -hmm. dito kay Tia Mami para umutang. So hindi lang po uh, produkto ni Tia Mami ang gustong utangin kung hindi po pera. So Nakakalungkot lang din dahil uh, um, siyempre pag hindi na pagbigyan ni Chema sumasama ang loob. Yun na uh, malungkot mga amigo. Uh, maraming uh, nagpunta dito. Kala, eh, kasi diba kung napapansin nyo po mga amigo kami ay laging ano. Lagi kami nga program dito, nagbibigay kami ni Chema Pero si, siyempre kasi iba ang negosyo. Hindi po pwede na lahat eh libre. Kaya po mga amigo, uh, sabi ni Tia Cesa, uh, ay mas maganda na pangatawanan ah, o oh, yung inilagay namin nito na bawal umutang ay uh, talagang uh, bawal umutang, patigasan mga amigo kasi nasanay po sila na lagi ako may PD program dito, lagi ako mayroong talibring uh, uh, bigas libring mga pagkain pero ngayon, sabi niya mo hindi po pwedeng gano'n kasi uh, negosyo ay negosyo, hindi po pwede na may uh, umutang, tapos uh, hindi po pwede na humingi lang sa amin tiyas So, yun po mga amigo. So, sabi nga ni may kahit na... Um, so, alam niyo po mga amigo, sabi nga ni Chiamame ay uh, kahit na sumama loob ng mga ibang mga friends niya o mga kapitbahay, ay wala siya magagawa doon. Ano ba ang gagawin? Eh, negosyo ito. So ayun pa mga amigo, dito po nagtatapos ang ating video. Maraming maraming salamat po sa panonood ng video na to. At bukas po ay kita-kita ulit tayo sa panibagong video. Marites! Salamat po mga amigo. Adios! Adios! Bye! Adios! Na-appreciate yung papaano sila nagdadasal.